Wala lang.
Hey guys, nandito na kami sa kamay ni Jesus. Ito,
Hi!
ito na yung mga kasama ko guys. Oh.
Wow! Hi! Hello!
Ayan. <laughs>
Nagba-vlog siya. O, dala na.
Sa ano yan tawag?
Dong!
Inay.
Paano nga ng ano, yung brightness, ipaliwanag mo.
Ito yung kamay ni Jesus guys.
Okay, vlog, vlog.
Saan to?
Saan ba? Hindi ko makita eh.
Hello!
Ha?
<laughs>
Patay pa. Oh.
Doon sa pag-akyat.
Tapos mamaya guys, aakyat kami dun sa may hagdanan.
Aba, si Ganda, tingnan mo, nakaisa. Dapat pala kay, meron Ako na, ako din.
Tara.
Ito yung kasama ko guys. Oh.
Pogi ko, no?
Ayan guys. Later guys, babalik kami pagka aakyat na kami dun sa may uh, three hundred steps guys.
Ah, ano mo na yan hanggang doon?